Hi, Ask Doktora Lala. So for today po, pag-uusapan po natin ang sakit na leptospirosis. Ang leptospirosis po ay galing po sa bakterya na tinatawag na Leptospira. Maari po natin itong makuha sa mga infected animals katulad po ng mga livestock, pig, sheep, cows, horses. At pwede rin po sa mga rodents like mice and rats. So sa panahon po ngayon kasi ng tag-ulan, usong-uso po yung mga baha. So minsan may mga wiwi, yung mga mga rats, yung mga infected animals natin na nasasama doon sa baha. So kung kayo po ay pumunta sa baha at naglakad doon nang wala kayong boots at meron po kayong sugat, pwede pong pumasok doon yung infection, yung pong leptospira. Magko-cause po ito ng tinatawag na leptospirosis. So gaano po ba katagal once tayo po ay na-expose doon sa mga ihi ng daga or kung sino man pong contaminated na animals? Meron po tayong incubation period. Ano po yung incubation period ng leptospirosis? So halimbawa po, tayo po ay naglakad sa baha, meron tayong sugat na hindi po natin natakpan or hindi po tayo nakasuot ng boots, pwede pong pumasok doon yung leptospira na bacteria. At meron po kayong two to thirty days bago po magkaroon ng infection na ito. So once meron po tayong infection na ito, ano po ba yung mga simptomas na dapat nating bantayan? Unang-una po, kayo po ay maglalagnat, matinding pananakit ng ulo, magkakaroon din po kayo ng body malaise or yung pagsakit ng katawan, nasusuka kayo. Tapos mapapansin nyo po, naninilaw din po yung mata or naninilaw yung balat, yung tinatawag na jaundice, or pwede rin pong red eyes, magkakaroon din po tayo ng parang pananakit ng tiyan, diarrhea. Kung meron man po kayong mga gantong simptomas, kailangan po kayong magpakonsulta agad sa inyong doktor para mabigyan po kayo ng mga antibiotics. Meron po kasi tayong antibiotics na nirereseta like doxycycline, yan, amoxicillin, or kung malala na po, pwede pong sa hospital po through I V antibiotics. So, paano naman maiiwasan ang leptospirosis? Siyempre, lagi maghugas ng kamay, uh, wear protective equipments like yung gloves or yung pong boots. Mas maganda rin po, mabakunahan din po yung mga livestock ninyo ng against leptospirosis. Alam po ninyo, maaari kayong magkaroon ng exposure sa leptospira. Pwede po tayong magbigay ng mga prophylaxis na treatment. Sa mga doctors nyo po nyo yan makukuha. Mas maganda po lagi tayong handa. Kung meron po tayong sugat, kailangan po itong takluban. Iwasan po natin pumunta ka doon sa mga flood na lugar na maaring merong infection ng leptospira. Ingat po tayo lagi. Always remember that prevention is the key. Bless po and stay safe.